What the hell? Galit na ani ng pinsan ni Russell nang makita siyang papalabas ng malaking gate.
Ang sabi mo may ibibigay ka lang, di mo naman sinabi na similya mo palang ibibigay mo. Gago ka, ilang oras kami naghintay dito.
Galit na ani ni David kay Russell.
Sus, parang hindi nyo naman ginagawa yan. Kayo nga tong mapilit. Ang sabi ko sa inyo, susunod na lang ako sa inyo sa lugar na yon. Pero ayaw naman ninyo dahil ang gusto nyo ay kasama ako. May mga plano ako na gusto kong gawin sa mahal ko, kaya ayan, natagalan ako. Bakit ba kayo nagrereklamo eh? Nandirito na rin naman ako.
Inis na ani ni Russell sa mga pinsan niya. Napapailing na lamang sila sa kalokohan ng pinsan nila. Kaya inaya na nila itong umalis upang makarating na sa lugar na kailangan nilang puntahan. Pagkarating nila ng Tondo ay iniwan na nila ang mga sasakyan nila na may maraming bantay. Marami ding tauhan nilang mga nakasunod sa kanila nang pinasok na nilang eskinita kung saan nila pupuntahan si Noah.
Sa tingin ba ninyo haharapin tayo ng lalaking yun, ha? Mukhang galit sa mundo ang isang yun.
Ani ni Rag.
Kung gusto niyang malaman ang katotohanan tungkol sa pagkatao niya, kailangan niya makinig sa atin. Kailangan maliwanagan ang isipan niya na walang kasalanan si Daddy.
Ani naman ni David. Nakarating sila sa maliit na bahay nila Noah. Pero kahit maliit ito ay malinis ang buong paligid. Kakatok na lamang sila nang nakarinig sila ng isang malakas na bulyaw, kaya natahimik sila, lalo pa't bukas ang bintana, kaya dinig na dinig nila ang sigaw ni Noah.
Umalis ka, Isabella! Hindi ko gustong nakikitang ipinipilit mo ang sarili mo sa akin dahil hindi kita gusto. Wala akong pakialam sa inyong mga babae. Kung magkaka-interest man ako sa'yo, iyang katawan mo lang pagnanasahan ko. Hindi ang pagkatao mo. Kaya habang nakakapagtimpi pa ako, umalis ka na. Layas!
Malakas na sigaw ni Noah, kaya nagkatinginan silang magpipinsan. Bigla namang bumukas ang pintuan ng bahay nila Noah at ganoon na lamang ang gulat nila nang biglang lumabas ang isang napakagandang babae. Simpleng babae na may angking kagandahan. Luma man ang suot nito ay natatabunan ito ng kakaibang karisma na nagmumula sa maamo niyang muka. Hilam ito sa luha at iniharang ni Rag ang katawan niya sa dalaga.
Are you okay?
Tanong ni Rag sabay punas ng luha sa mukha ng dalaga.
Bitawan mo siya!
Malakas na sigaw ni Noah pero hindi siya pinansin ni Rag at niyakap pa ang dalaga. Kaya sa galit ni Noah sinugod niya si Rag.
Shit ka! Sinabi ng bitawan mo si Isabella!
Sigaw muli ni Noah.
Narinig namin na sinabi mo sa kanya, so anong pakialam mo, ha? Bitawan mo ang damit ko, Noah. Mas bata ako sa'yo kaya wag mo akong pagbabantaan. Dahil kahit pinsan ka namin, hindi ka sasantuhin ng mga yan. At ng mga tauhang nakatago sa paligid na may hawak na sniper rifle. Ikaw pa naman ang panganay kaya umayos ka.
Ani ni Rag habang masamang nakatitig kay Noah. Napatingin naman si Noah sa paligid niya at doon lamang niya napagtanto na napapalibutan sila ng napakaraming mga tauhan at bodyguards ng magpipinsang Henderson. Tumingin siya sa paligid, sa itaas ng mga puno at sa mga bubong ng bahay. Kaya napangisi siya nang makita niya na may mga taong nakakubli na may hawak na mahahabang armas. Binitawan niya ang kwelyo ni Rag at kinuha si Isabella palayo sa pinsan niya.
Umuwi ka na, Isabella. Hindi ka dapat nagpapayakap sa kung kani-kanino, lalo na sa mga Henderson na yan.
Ani ni Noah.
Hindi ka ba Henderson? Naniniwala kang Henderson ka at kapatid mo si David, hindi ba? Kuya ka nga niya, pero napabagsak ka naman sa suntukan.
Ani ni Rag na halatang inaasar si Noah.
Kaya nga ako nagpatalo dahil alam kong ako ang panganay.
Galit na ani ni Noah.
Ah, I see. So dapat ka din palang iwasan ni Isabella dahil kakasabi mo lang, isa kang Henderson. Kaya dapat hindi ka niya pagkatiwalaan, hindi ba?
Muling ani ni Rag na ikinatawa ng mga pinsan nila.
Tumahimik ka, Ragdan yan, Henderson.
Sigaw ni Noah na ikinatawa ni Rag.
Wow, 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 talaga. Akalain niyo buong pangalan ko, alam niya? Ang galing talaga.
Natatawang ani ni Rag. Hindi naman siya pinansin ni Noah at sinabihan lang nito si Isabella na umuwi na. Kaya umuwi naman ang dalaga at nagpapasalamat pa ito kay Rag. Isang matamis na ngiti ang ibinigay ni Rag kay Isabella na ikinainis naman ni Noah. Kaya tinalikuran niya ang mga ito at pumasok sa loob ng kanyang bahay. Hindi naman niya isinara ang pintuan kaya alam nila na welcome silang pumasok.
Ano bang sadya niyo dito? Sino ba sa inyong kumuha ng toothbrush ko, ha? Ano bang resulta? Siguradong positive dahil nandirito kayong lahat. Pwera lang ang magaling mong ama, David.
Ani ni Noah nang makapasok na sila sa loob ng kabahayan.
Yes, 99.9999% na isa kang ang Henderson, kuya.
Ani ni David at isang matalim na tingin ang ibinigay ni Noah sa kanya.
Don't call me kuya, dahil hindi ko kayo kinikilalang kamag-anak. Kahit na ano pang gawin ninyo, ay hindi ko kayo kikilalaning kamag-anak. Kaya kung ako sa inyo, umalis na kayo dahil nag-aaksaya lang kayo ng oras ninyo dito.
Galit na ani ni Noah sa kanila, sabay turo ng pintuan.
No, hindi kami aalis dito hangga't hindi naliliwanagan yung utak mo na kinulang sa tornilyo.
Ani naman ni Darwin, sabay hit-hit ng kanyang sigarilyo. Nilapitan naman siya ni Noah at kinuha ang sigarilyo niya at nakihit-hit ito.
Pwede ba? Huwag nga kayo sa harapan namin manigarilyo.
Inis na ani ni Russell, sabay ubo ng mahina. Pinatay naman agad ni Noah ang sigarilyo sa ashtray at tinitigan isa-isa ang kanyang mga pinsan at ang bunso niyang kapatid sa ama.
Kung may sasabihin kayo, sabihin na ninyo agad. Dahil ayokong mag-aksaya ng oras ko dito sa inyo. Marami pa akong gagawin kaya magsalita na kayo.
Inis na ani ni Noah.
Hindi totoong mga kumakalat na balita tungkol sa nangyari sa iyong ina. Wala silang relasyon ng aking ama. 6 na taon ang tanda ng iyong ina kay Daddy at bata lang si Daddy noon nang may nangyari sa kanila at hindi yung ginusto ng ating ama dahil.
Hindi na naituloy ni David ang sasabihin niya nang bigla siyang sinigawan ni Noah.
Shut it!
Sigaw niya kaya natigilan si David. Tinitigan si Noah.
So alam mo ang totoo? Alam mo na hindi ginusto ni Dad na mawala ang iyong ina. At hindi rin alam ng ama natin ha, buntis ang nanay mo. Alam mo din kung anong totoong nangyari sa kanila, kung bakit siya nabuntis. At kung bakit inilayo nila lolo si Daddy. Dad was 17 when he was sexually assaulted by your mother that night. Am I right? Kung alam mo na pala ang lahat ng yan, bakit isinisisi mo sa ama natin ang pagkamatay ng iyong ina?
Ani ni David habang hindi inaalis ang titig sa nakatatanda niyang kapatid.
Because I despise him. I went to see him when I was 10 years old. I told him I was his son, but he was never convinced. Instead, he grabbed you and pulled you away from me. You were perhaps 4 or 5 years old at that time. It was your birthday, and he mistook me for a lost child.
Galit na ani ni Noah. Nagtaasan naman ang kilay nila nang marinig nila itong magsalita ng English.
Anong nakapagtataka ha? Nag-aral ako ng kolehiyo, hindi lang ako nag apply pa ng trabaho dahil ayokong gamitin ang apelyido ninyo na nasa aking birth certificate.
Galit nitong ani. Napatingin naman sila sa dingding ng bahay nila at napangiti sila nang makita nilang diploma nito na nakalaminate at may takip na itim na tape ang apelyido nito at tanging Noah Sean Dionisio lang ang mababasa.
Mukha ngang matindi ang galit mo sa mga Henderson. Sabi mo nga birthday ko yon. Siguro naman mauunawaan mo na maaaring napagkamalan ka lang talaga ni Daddy na nawawalang bata kasi nga birthday ko yon. Kung nagdala ka ng birth certificate ng araw na yon, siguradong kasama kitang lumaki. Dahil mabuting tao ang ating ama. Huwag lang siyang pagagalitin.
Ani ni David at magaspang na tawang pinakawalan ni Noah.
Inyo na ang apelyido niyo, David. Hindi ako interesado na maging parte ng buhay niyo. Hindi ko kayo kailangan. Nakapagtapos ako ng kolehiyo ng may karangalan. Kahit wala kayo, mabibigyan ko ng magandang buhay ang sarili ko kahit wala kayo.
Galit na ani ni Noah.
Hindi naman kami titigil hanggat hindi naman naliliwanagan yung utak mo. Asahan mong araw-araw ay nandirito ako para namang makilala mo ako ng lubusan, kuya.
Ani ni David na may pang-iinis.
Wala kang mapapala, David. Kaya kung ako sa'yo, umalis na kayo dahil hindi ko kayo kailangan dito.
Ani ni Noah. Magsasalita pa sana si David nang may ilang katok sa pintuan ang narinig nila. Bumukas naman agad ang pintuan at mukha ng bodyguards nilang sumungaw dito.
Nandito ang ama ninyo, Sir David.
Ani nito na ikinagulat nila. Bigla namang tumayo si David upang salubungin ang kanyang ama, habang si Noah ay napapailing at natatawa dahil hindi siya makapaniwala na maging ang taong kinamumuhian niya ay nandirito na rin.
What is this? Reunion?
Ani ni Noah nang pumapasok na ang kanilang ama sa loob ng bahay.
Please, son, pay attention to what I'm saying. I heard everything you said about introducing yourself to me when you were just 10 years old. Believe me, I had no idea you were speaking the truth. I assumed you were one of those orphan children in need of a father's protection. So I dismissed you and your story. Later on, after pondering what you had told me, I directed my employees to find you so I could speak with you because I had a strange feeling in the pit of my stomach about you. My people searched high and low but could not locate you. It was as if you vanished into thin air. I feared the worst. I would never see you again, and I wouldn't know the truth about you. Please forgive me if I didn't look for you after that. I should have allocated the resources and money to locate you, because if your story was true, I didn't want you to grow up without a father. I would not have let you suffer like this if I have known I was expecting a child with Linda. Please let me be your father. I beg of you, son. Allow me to be your father and correct my past mistakes.
Ani ng ama ni David at Noah. Natawa naman ng pagak si Noah matapos niyang marinig ang sinabi ng kanyang ama.
So talagang orphan ang tingin mo sa akin ng mga panahong yon, ha?
Galit na ani ni Noah.
Dahil puro orphan ang bisita ng kaarawan ng kapatid mo. Lahat ng mga batang walang magulang ay tinutulungan ko pero hindi ko man lamang naisip na may anak pala ako na nangangailangan ng kalinga ko. Hindi ko alam dahil walang nagsabi sa akin. Hindi ko alam, anak. Hindi ko rin inilayo sa'yo noon si David. That time, iaakyat na sana namin sa room si David dahil mataas ang lagnat niya. At ayokong makahawa pa siya ng mga batang bisita niya. Kaya nang nilapitan mo siya, kinuha ko agad siya.
Umakyat ako sa room para dalhin si David at iniwan ko siya sa kanyang ina. Hindi ka mawala sa isip ko habang pinagmamasdan kong may sakit mo ang kapatid. Kaya nang makapag-isip-isip ako na baka totoong sinasabi mo, bumaba agad ako upang kausapin ka pero wala ka na. Pinahanap kita sa buong hotel dahil may kung anong maramdaman ako sa'yo. Lalo na nang magtama ang ating mga mata pero wala ka na. Hindi ko alam kung saan kita hahanapin. After ng party na wala na sa loob ko dahil na-hospital na si David. Dengue ang sakit niya. Kaya ang tagal namin sa hospital. Kaya patawarin mo ako kung nawaglit ka na sa isipan ko. Hindi ko sinasadya, anak. Maniwala ka. Kung alam ko lang talaga na may panganay akong anak, hindi mo dadanasin ang hirap. Maniwala ka sa akin. Hindi ako masamang ama. Hindi ko magagawang itakwil ka kung alam kong nabuhay ka sa mundong ito. Humihingi ako ng kapatawaran sa'yo kung lumaki ka man na wala ako sa tabi mo. Humihingi ako ng kapatawaran kung inaakala mo na inilayo ko sa'yo si David ng mga panahong yon. Hindi ko alam at hindi ko ginusto na lumaki kang walang magulang. Panginoon ko, kung alam ko lang anak, noon pa man hindi ko nahahayaang mag-isa kang lumaki, na ibang kasama at hindi ako.
Umiiyak na ani ng ama ni David. Masamang titig naman ang ipinukol ni David kay Noah nang hindi niya ito makitaan ng kahit na anong emosyon.
Wala na ba kayong sasabihin? Kung wala na'y makakaalis na kayo dahil kailangan ko pang pumunta ng palengke upang magtrabaho. Mas masaya akong maging isang kargador kaysa manirahan kasama nyo, mga walang kwentang tao. Wala akong ama at wala akong kapatid.
Galit na ani ni Noah. Hindi na nakapagpigil pa si David at isang malakas na suntok ang umigkas sa kanya na ikinabagsak ni Noah sa sahig.
David, enough!
Malakas na sigaw ng kanilang ama at tutulungan sana nitong tumayo ang anak niyang si Noah, ngunit tinabig lamang nito ang kamay niya.
Shit ka! Sana nga hindi na lang ikaw ang naging kapatid ko at anak ni Dad. Shit, Noah! Huwag mong tratuhin ng ganyan ang ama ko.
Sigaw ni David na galit na galit kay Noah.
David, huwag mong sabihin yan sa kapatid mo.
Ani ng ama ni David at ni Noah.
No, Dad, wala akong kapatid. Katulad ng sinabi niya, wala akong kapatid.
Galit na ani ni David sa kanyang ama.
Ano pang hinihintay niyo? Magsilayas na kayo dahil hindi ko kayo kailangan.
Galit na ani ni Noah kaya natawa ng pagak si David. Tiningnan ni David ang baklang ina-inahan ni Noah at ngumisi ng pagak.
Well, let's see kung hindi mo nga kami kailangan.
Ani ni David at isang ngising may maitim na balak ang namumutawi sa kanyang labi. Kaya napatingin si Noah sa ninang niya at biglang humarap kay David.
Subukan mo, David.
Galit na ani ni Noah at isang malakas na tawang pinakawalan ni David.
Huwag, David. Mas lalo kang kilala mo ko, Dad. Kapag may pumasok sa utak ko, ginagawa ko. You know me, right?
Ani ni David na may malaking pagkakangisi, kaya hindi na nakapagsalita pa ang ama nila.
Huwag kang mag-alala, Noah. Hindi ko hahayaan na may gagawin siyang ikagagalit mo.
Ani ng ama nila.
Subukan mo lang, David, at magkakamatayan tayong lahat.
Galit na ani ni Noah.
Eh di magkamatayan tayo. Ako bang tinatakot mo, ha? May mga kapatid na ako. Ayan silang lahat. Sila na ang kapatid ko, bata pa lamang ako. Kaya hindi ka kawalan.
Galit na ani ni David, kaya nagtagis ang bagang ni Noah. Ngunit makikitaan ang kanyang mga mata ng matinding pag-aalala para sa kanyang ina-inahan. Naglabanan ng titig ang magkapatid. At kahit na anong saway ang gawin ng kanyang ama, ay hindi nito kayang kontrolin si David.
Magsusubukan tayo ngayon, Mr. Noah Sean Dionisio.
Ani ni David at pinagdidiinan nitong apelyido ng ina nito at hindi ang apelyido nila. Hindi kumibo si Noah at muling nilingon ang nag-aalala niyang ina-inahang bading na nagpalaki sa kanya.
Huwag kang mag-alala, iho, dahil ako ang bahala kay David. Hindi siya gagawa ng kalokohan sa inyo. Magtiwala kayo sa akin.
Ani ng ama nila.
David, huwag kang gago. Huwag mong idamay ang taong nagpalaki sa kapatid mo.
Ani naman ni Russell na hindi na nakatiis at tuluyan na rin itong nakialam.
Nakakainis kasi, nagmamakaawa na sa kanyang ama namin. Pero nagmamataas pa siya. Sino ba siya, ha? Para sabihin niyang wala kaming kwentang tao. Nandirito kami nagpapakababa sa kanya. Pero siya naman na nagmamataas. Hindi pa niya ako kilala. Hindi niya alam kung gaano ako kademonyo kapag ginagago ang ama ko.
Galit na sigaw ni David. Hindi naman nakakibo ang ama nila at maging si Noah ay tahimik na rin.
Kung tutuusin, walang kasalanan ng ama namin. Kung tutuusin, kung lalawakan niya ang isip niya, alam niya kung sino ang tunay na may kasalanan sa lahat ng pangyayaring ito. Pero nagbubulag-bulagan siya dahil gusto niyang may masisi sa pagkamatay ng kanyang ina. Alam niya na nanay niyang may kasalanan ng lahat ng ito. Pero sinisisi niya ang ama namin.
Galit na sigaw ni David habang kay Noah ito nakatingin.
Sa susunod na tawagin mong walang kwentang tao ang aking ama, sisiguraduhin ko sa'yo na ipapakita ko sa'yo ang pagiging walang kwenta kong tao.
Ani ni David na nanggigigil sa kanyang nakakatandang kapatid.
Tama na sinabi yan, David.
Malakas na sigaw ng kanilang ama.
I'm sorry ho kung may nasabi akong hindi maganda. Pasensya ka na, David.
Ani ni Noah sa mahinang tinig na ikinagulat nila, kaya napaharap dito ang kanilang ama.
Hindi pa ho sa ngayon kung hihilingin niyo na sumama ako sa inyo. Hayaan muna ninyo ako dito. Hindi ko pa alam kung kaya kong tanggapin ang anumang iaalok ninyo sa akin.
Ani ni Noah na hindi tumitingin sa kanila, kaya napataas ang dalawang kilay ni David.
So tinatanggap mo may kapatid ka at ama ka?
Tanong ni David na hindi inaalis ang pagkakatitig kay Noah.
Kahit itanggi ko, hindi naman pwede. Dahil magkadugo pa rin tayo at isa lang ang ating ama.
Ani ni Noah na ikinatawa ng pagak ni David. Ang ama naman nila ay hindi maitago ang kasiyahan sa mga mata nito. Naupo naman si Noah sa sopa at mahinahon na niyang kinausap ang mga bisita niya. Russell's POV.
Kalalapag lang ng private jet namin dito sa France. Excited na ako dahil sa susunod na araw ng kasal namin ng aking mahal. Gusto nga sana naming isama si Noah pero tumanggi siya. Mailap pa rin siya at hindi kami masyadong kinakausap. Pero hindi na naman siya galit or hindi lang niya ipinapakita sa amin ang galit niya. Excited na ang ating tagapagmana sa kasal nila, ani ni Jefferson na natatawa. Sobrang excited. Ani ko't natawa naman sila dahil hindi mawala ang malaking ngiti sa aking muka. Pagkasakay namin ng sasakyan ay dumiretso na kami sa mansyon ni Lolo. Alam namin ang lahat ay nag-aabang sa aming pagdating. Ito kasi ang kauna-unahan na may ikakasal na apo ng mga Henderson. Kaya nga ang lahat ay nasasabik dahil buntis na si Kendra at hindi na sila makapaghintay na makita ang sanggol na iluluwal ng mahal ko. Siguradong buong angkan ng Henderson ang naghihintay sa atin sa mansyon ni Lolo. Ani ko sa kanila. Natawa naman sila dahil sigurado namang ganun nga ang nangyayari ngayon. Hindi naman nagtagal ay dumating kami sa mansyon ni Lolo. Ang lahat ay tuwang-tuwa dahil finally ay nakarating na rin kami.
Dumating na ang isusuot mong tuxedo at ang wedding gown naman ni Kendra ay naipadala na din sa kanya.
Salubong ng aking ina sabay yakap sa akin at sa mga pinsan ko. Oh my God, Mom. I am so excited na iharap si Kendra sa altar. Ani ko habang yakap ko ang aking ina. Nakangiti naman kaming sinalubong ng lahat at masaya nila akong binabati dahil sa nalalapit kong kasal.
Hi, Kuya Russ! Congrats po!
Masayang ani sa akin ni Allison at humalik ito sa aking pisngi. Nagpasalamat ako sa kanya at inakbayan ko siya habang papasok kami ng loob ng malaking kabahayan. Bigla namang inalis ni David ang kamay ko na nakaakbay sa stepsister niya at ipinatong niya sa kanyang balikat ang kamay ko. Doon tayo sa rooftop, magiinuman muna tayo bago tayo magpahinga. Ani ni David kaya natawa ako ng mahina. Umakyat naman kami sa itaas at nag-utos kami sa mga kasambahay na magdala ng pagkain sa itaas at ng maiinom namin. Nagpaalam din kami ng maayos sa mga kamag-anak namin na pinahintulutan naman kami agad. So saan ang plano mong mag-honeymoon? Tanong ni Jefferson habang nandito kami sa rooftop at pinagmamasdan ang kagandahan ng paligid.
Sa Maldives. Ani ko na ikinalaki ng ngiti nila. Ito kasi ang lugar na naiisip kong romantic para sa honeymoon namin ng mahal ko. Masyado ng common ang pumunta sa ibang bansa at magstay sa hotel. Gusto kong Maldives dahil hindi lang siya basta romantic. Napakaganda rin ng lugar na ito. At alam ko na habang nandoon kami ay mag enjoy ang asawa ko. Mahilig pa naman siyang sumisid katulad ng nangyari noon sa Batangas. Nagpapanggap siyang galit pero alam ko namang kilig na kilig siya sa mga oras na yon. I'm sure na alam mong hindi ka mawawala ng bodyguards at camouflage soldiers, right? Ani ni David kaya napatingin ako sa kanya. Hindi ko ina-expect ang sasabihin niya kaya nakatitig lamang ako sa kanya at hindi ako makapaniwala sa aking mga narinig. What? Bakit kailangan ko pa ng bodyguard sa honeymoon ko, ha? Sila bang magtatanggal ng brief ko sa tuwing magsisiping kami ng asawa ko, ha? Inis kong ani na ikinatawa nila ng malakas. Anak naman ng Shokoy, bakit ko kakailanganin ng bodyguard sa honeymoon ko? Bakit ko kakailanganin ng camouflage army sa araw mismo ng honeymoon ko? Parang hindi naman yata nakaka-enjoy ang ganoon. Wala ka nang magagawa dahil sa ayaw at sa gusto mo kahit saan ka magpunta ay may nakasunod sa iyong bodyguards at camouflage army. Huwag ka mag-alala dahil nakadistansya lang sila sa inyo. At hindi kayo lalapitan unless nasa panganib kayong dalawa. At saka pa lamang sila kikilos. Tandaan mo na sa katayuan mo sa buhay, marami pa rin ang magtatangka sa buhay mo. Hindi mo sila matatakasan, bro. Trust me, dahil sinubukan ko na before at hindi ako nagtagumpay. Hindi lang ako ang sumubok dahil maging sila ay sinubukan na ring takasan ng camouflage soldier. Pero kahit saan kami magpunta, alam nila. Madadali't madadali ka ng camouflage army nila, Lolo. Ani ni David na ikinainis ko. Lahat naman sila ay nagtatawanan ng mahina, habang ako naman ay naiinis dahil sa aking nalaman. Sino ba kasi mga camouflage army ng mga Henderson, ha? Naiinis kong tanong. Mukhang hindi ko yata mae-enjoy ang Maldives sa tuwing iisipin ko na may nakasunod na camouflage soldier sa akin.